Ito ah. Okay, ito lang ah.
Ito yung mga Tara.
Jason, wag kang ma-open. Kanina ka pa ganun ng ganun sa binti ko eh.
<laughs> Ito lang naman ho yung pinataob namin. <laughs> Ayun lang ho. <laughs> Ayun lang po yung mga pinataob namin. May RC pa sa bigit.
Ito para meron ano si Obet.
Ayan. Alright.
Obet ka, kay Obet.
Actually, yan lang yung mga pinataob namin.
Meron pa kamo dito.
Yung iba yan, binasag pa ho. Pero ewan ko lang kung nasaan.
Paubos ako ng ano. Oy, pero ito, promise lang ah.
Ay, teka.
Hoy! Ang cellphone ko!
Nakakatuwa kasi lahat tayo parang madaldal eh.
Oh, hawakan nyo muna.
Busy yung cellphone ko.
Eh po, patataobin pa ho namin yan.
Bagyo ka, wala sa akin cellphone mo.
Pusang galahan yan!
May isa pa ho.
Cellphone ko!
May isa pa, may isa pa.
Wala na, sinanla na, pinambili na.
Paki-video-video na lang yung patataobin namin.
Kaya nga may tayo eh.
Gago, kaya nakabili kami ng Royal.
Oo, kaya nakabili oh.
Gago cellphone ko! May text lang ako importante.
Pinambili na kaya namin ng Royal.
Madilim eh, no? Madilim, madilim. Hindi, okay na. Sige mo dito.
Uy! Uy, cellphone ko! Uy, ano cellphone ko?
Ano kaya nga ano, kunyari, kung ikaw gusto mo pagsamahin ng tropa ng kalgal tsaka tayo, ano kaya mangyayari?
Tangina iba. Tangina na sa'yo pala, gago.
Hoy, tama na yan.
Ano yun?
Ito yun.
Upo kayo.
Kanya-kanya topic. Ang tawag sa inyo yung greedy. Ay, mga ano kayo, greedy kayo.
Ayun lang ko.
Yung parang harmful. Tapos sa kanila, awful sila.
Actually, ito ho.
<laughs> Oh, kami pagkano ako ng Yeah, baby.
Ayun mga itsura ng pinapataob namin, oh.
Yan, ba't nandiyan ka?
Ito ho, taob na ho.
Mga ano yun, mga
Ito ho, ayun na ho kasi inom namin. Konti pa lang ho yan.
kaysa naman dyan.
Ito pa yung mga susunod. Guys, sino may relo? Sino may relo? Sino may relo? Pakita mo. Ayan ho, alas 11 na. Yung mga lasenggo, umiinom pa rin ho. Yung mga pagmumukha ng mga hinayupak na yan.
Hindi, parehas maganda.
Pero hindi ko pa nakakasama kaya.
Ayan o, mga bangingin na.
Nadulas ako, wala man lang akong tubig.
Okay, tingin muna, tingin muna.
Hindi, maganda sa atin kasi ano. Uy, tingin mo na.
Uy, Glorio!
Nandun na lahat.
Yan, si Glorio.
Araw-araw.
Ayun, may video na. <laughs> Isa pa, isa pa, isa pa.
Naglabas ng kamay.
Ano na, oh, isa pa, isa pa, isa pa. Ang yabang. Ang yabang.
Tayo na wala eh, no? Ito pa smoker, oh, ito pa smoker.
Ayun.
Makar.
MVP, MVP, MVP.
Isa pa, isa pa. Ikaw naman.
Tara.
Ah, ito, ito, ito.
Smoker. Ito na lang.
Oh,
Ah. Yan na lang. Yan na lang. Dalaga, dalaga, dalaga. Dalaga. Tangina, kinikilig na ako niyan, ha?
Kinang-ina nyo.
Masaya, masaya. Oo, masaya dito. Masaya din pala rito. Oo.
Ayan na, pare.
Nakakita ka ng mas masaya, mas masaya dito.
Ayan, pare.
Ah.
Kasi sama sa... Pero kulang pa ba kayo?
Kulang pa.
Kulang pa. Si Malungkot, wala si Malungkot.
Yung mga akin si aircon.
Saka si sino pa ba?
Si Oy. Aircon.
Si Yoy, wala pa. Si Yoy, wala rin.
Kaya pag ganito, minumumog yun.
Pati yung aircon number 8, wala rin po.
Tanga nung nagtampo kami yun, ang bilis ng tagay. Putang na yung ano. Yung birthday nito.
Oo. Oh,
Sambote.
Wala na ho.
Jay, tingin, Jay.
Sambuti agad ubos namin.
Sige, okay lang.
Pasensya na ha.
Tatlong tagay lang yung
Kunan mo ako.
Ganyan na.
tatlong
Pasensya na ha.
Isang ikot lang ginawa sa mga to.
Naghugas pa ako ng plato eh.
Walang angal, isang punong galan.
O sige, punuin na natin.
Ayan.
Tara, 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 para may request na kagad.
Wag, wag, wag.
<laughs> Wag na, wag na. Wag na, wag na.
Sige, basta hanggang dito lang
<laughs>
O yung Korean, alam mo ba, ang Korean ang mga malalakas mag-inom?
yung ano. Teaser.
Pangit din kapag mag